I like to think that this particular story started my documentary career in television. Ako si Howie Severino. Four years ako sa Probe from nineteen ninety-seven to two thousand one. Papanoorin natin ngayon ay yung Pagbabalik sa Tribo. This is the first documentary I did uh, for T V.
Sundalo ng Moro Islamic Liberation Front.
Mga kababayan, ang bagong Pangulo ng Pilipinas. thirty-six hours after the first distress call from the Princess of the Orient. Ang sinaunang
I'm Twink Magkarae. I'm Howie Severino. We are the Probe Team.
Sa Gusong-Gusong may nagsasalita ng sari-saring lengguwaheng ginagamit sa Timog Palawan.
Problema may hatay mga nitibo, mahirap laki pag anak buhayan may. Iti nesi no baga iti baga tagna na mga ano ko pupa may nagusong. Irog kay tiyan basal uray tulong damon, uray tumulong damon, irog kay mapaulit damon, ug sumun saya kaya tumugatian.
Alam nating lahat na inagaw na sa atin itong kalahati ng gusong-gusong na dati na pinagkukuhaan natin ng mga bagay-bagay na hawak natin.
Nag-resonate sa akin personally kasi um, may nakita ko doon sa main character ng story ito, si Auraeus Solito. Yung ngayon, uh, sikat na direktor, pero noon ay wala pa masyadong nakakakilala sa kanya at uh, passionate na siya noon uh, tungkol sa mga issue ng kanyang katribo sa Palawan, no?
Nakilala na sa ibang bansa ang mga pelikulang eksperimental na parehong nanalo ng unang gantimpala.
Pero at that time, uh, dinidiscover pa lang niya yung kanyang tribal roots sa Southern Palawan. Uh, lumaki kasi si Auraeus uh, na hindi niya alam na meron pala siyang indigenous blood, no? Tinago sa kanya ng kanyang ina dahil uh, ayaw ng nanay niyang ma-expose siya sa discrimination na naranasan niya uh, bilang isang I P. At nag-resonate sa akin yan dahil uh, lumaki ako sa overseas at late, medyo late din sa buhay ko kung nadiskubre yung aking um, aking pagka-Pilipino. Yung journalism became my way of learning about my own identity.
Sa paligid ng Rio Tuba ay nananatili pa sa kanilang mga tradisyon.
But this story uh, was more than forty minutes long.
Pero hindi yata maililigtas ang kanilang
Full length siya, no? It It took up the entire running time of an episode na, na hindi pa nangyayari noon. Si Nessa had the, had the foresight to give the entire episode to this story and, and consider it a documentary. It was actually uh, widely praised and it got into some film festivals. Tingnan mo tong ritual dance, no? At ni-roll lang. Uh, kung hindi ako binigyan ng airtime para sa story ito, hindi ika-cut yan kaagad. Pero dahil nga binigay sa akin ng Probe yung buong episode para sa iisang storya, talagang na, na, na-experience din ng viewer uh, kahit papano yung uh, eksena. To a great extent, uh, what they saw actually was um, similar to the pace of what really happened.
Pupuntahan niyo? Ano ba yung patakaran dito? Sabi kasi nila bawal na raw. Bawal na talaga.
Pumunta pa rin kami doon sa mga sundalo para makunan sila, makausap sila, no? So, uh, nabigyan din namin sila ng boses kahit papaano. Ginagamit din naman ng mga sundalo, hindi naman sila yung may-ari ng, ng kumpanya, no? But at the same time, we wanted to show, you know, the other side of the conflict and how nature seemed to side with the natives of the place.
Pag-alis namin ay maaaring hindi na naman papasukin sa gusong-gusong ang mga tao. Ngunit malaki na ang pinagbago nila. Natuklasan nila na sa pagkakaisa ay may lakas para ipagtanggol ang kabuhayan at kultura nila.
Sa isang banda, medyo malungkot kasi alam ko yung sitwasyon ngayon na hindi pa rin nila na nababawi yung nawala sa kanila at uh, lalo pang lumalawak yung mga interes ng komersyo sa, sa area na yon at, at sa buong bansa. Pero I like to think na dahil ginawa natin yung storyang ito, makakapagbigay pa rin ng inspirasyon at makakabigay ng alaala uh, para sa mga kabataan, para sa mga mas batang katribo na uh, may magagawa sila kung sila'y magkakaisa, kung sila'y babalik sa kanilang mga tradisyon, kung gagamitin nila yung kanilang mga ritual. Storytellers like us can help spread that word and keep that memory alive.